Yan, okay mga boss. Magandang umaga dahil umaga natin ginagawa yung video na to. At kung anong oras nyo man napapanood yung video na to, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Shoutout sa lahat ng viewers natin mapadito sa Pilipinas at yung mga nasa abroad, mga OFW, shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na po, hindi tayo nakapag-shoutout lagi. So may gagawin tayong Sakura. Ang problema nito ay nagki-click ata yung relay, walang sounds or ano. So power on natin. Sakura 5023. Nag-repair na tayo dati nito. Then ginawa natin ng review. Panoorin nyo na lang. Ngayon, subukan natin i-power on. Ayan. Labo na, lumabo. Iangat nga natin yung ano natin. Ayan. Tapos iayos natin yung camera. Ayan. Oh, may power na siya. Sinaksak ko na. Kulay blue. Parang hindi naman nag-switch yung relay. Teka lang. Wala eh. Buksan natin. Kailangan natin ng tornilyuhan. Yan. Shoutout pala sa may-ari nito kay Kuya Joseph Navarro. Joseph Navarro. So ang design nito ay kaparehas lang ng DB Audio. Yung naka-repair tayo na last year ginawa ko bumalik. Halos kaparehas lang mga boss. Parang DB Audio lang din ang datingan nito. Tingnan nyo ah. Nakakalungkot lang eh. Si Sakura. Yan. Mayroon siyang ano, transistor dalawa kabilaan. Tapos ito yung ano niya. So ilipat ko lang tong camera sa ano. Sana ba yung ano ko. Ayun. Power on nga natin.
Ayan, ganyan na lang siguro. Okay na to. Wala daw sounds. Ayan. Selector switch. Selector. Hindi gumagana yung ano. Ulitin ko ah. So napansin nyo na wala na yung ilaw. Buhayin natin uli. Hindi gumagana yung relay. Sabi ni Kuya gumagana yung relay, walang sounds. Pero dito hindi ko naririnig na gumagana yung relay. Antayin natin mga 3:56. Yan mga ano, 30 seconds. Antayin natin 4:09 na eh. 4:11. Dalawang 10,000 ano. 10,000 microfarad, 63 volts capacitor. So wala talaga mga boss, hindi siya nagki-click yung relay. Ngayon, susukatan na lang siguro natin to ng ano, ng DC offset. Baka may DC offset to. Kaya lang nasa ilalim yung ano, emitter tayo magsusukat. Try natin emitter yan. O natin yung dito yung ano natin para hindi masilaw. Ayan. Ito naman kahit ground lang or ano. So para safe dito na lang. Then sundutin natin yung emitter. Ayun, may <laughs> DC, may DC out nga. May DC out. Yung emitter may DC out mga boss. Ayan oh. Kabila. Sa kabila tayo. May DC out nga siya. Ayun. Yung kabilang channel wala. So yung channel na isa meron. Okay? Kalasin ko na muna tapos ano tayo? Cut na natin para mabilis. Kinalas na natin. Ito yung part na may DC, itong dalawa. So kung titingnan natin, takbo dito, ayan. Ito yung pinaka-output nila kasi may resistor yan na puti. So ito yung emitter, emitter. Tapos sa kabila naman yung emitter. Yan. Ulitin natin mga boss kung tama yung ano natin. Pagkatapos kung saan natin ma-detect talaga kung saan yung may DC out, doon tayo magpo-focus. Power on natin.
Ayan. So ito yung chinik natin. Meron ngang DC output oh. Kabila meron. Yung kabila naman 0. 0. Ibig sabihin may DC out yung isang channel kaya hindi siya gumagana. Ngayon, patayin muna natin. Ilapit natin yung camera. So ito yung channel na dalawa, isang channel to. So saan ba? Susundan natin yung base. Ito yung base niya papunta dito. Yan, base din to. So ibig sabihin kasi nahati ito sa dalawang block eh. Ito sa isang channel, ito naman yung sa isa. So kung titingnan natin, ganoon din. Base, yan, punta din dito. Then takbo din dito, ayan. So ito nga. Ngayon, ang pinaka basic ngayon na ano procedure sa pagto-troubleshoot, <laughs> troubleshooting, titingnan muna natin kung may mga corroded or ano. Yan na yung new normal ngayon eh. May corroded o may kalawang. Yan na ngayon kasi ang pinaka dahilan. So, ayun. <laughs> Hindi pa tayo na ano, meron na tayo agad nakita. Ayan no. Napansin niyo, 500 ohms may kalawang. Tapos kalasin na lang natin mga boss. Yan, yung may mga kalawang dyan, ayan oh. Tapos check natin yung mga transistor dyan kung may tinamaan ng corrosion. So pull out ko na muna tong board para makabilo tayo. Kalasin natin yung mga connection niya. Tayo mga boss, ito na yung ano, bali nakita ko yung mga transistor. Corroded na rin yung ilalim. Sa ilalim mga boss, oh, ayan oh. Sa puno siya nagkaroon ng corrosion. Ayan. So kinalawang na resistor at saka isang diode. Dito yan. Ito. Itong area na to. So ito yung channel na may DC out. So try natin, ilagay ko lang yung camera dito sa stand natin. Ito lang, ayusin natin yan. Nope, huwag kang dudulas. Yan. Oy! Bakit ka't matutumba? Ngayon, gamit yung tester natin, power on na natin, tapos titingnan natin kung may DC out pa. Tapos kung magsi-switch na tong relay, andito banda yung relay. So ilagay na natin yung tester dito. On muna natin. So dito, ayun, nag-switch agad ang relay. Ang bilis. Check natin. Wala na, 00 na yan. 011 na yung ano, 0.011 na yung offset niya, yung DC offset niya. Sa kabila, So halos same lang din sila. Ngayon, balik natin doon, tapos sound check tayo mga boss. Ganun lang. So in case of doubt, pag ganyan isang buong section na, isang buong linya na, anim na na transistor ang pinalitan ko at saka yung isang kinalawang na resistor. Ganun lang. Kasi kung magpapalit ka pa sa isa, hassle yun mga boss. Mura lang naman to. Dito sa lugar ko, 10 piso lang yung bintahan nito. Kaya magkano lang yan? Tapos pag mga ganitong trouble na madali lang naman nagawa, mababa lang din yung labor natin. Okay mga boss. So paano? Salpak ko muna. Sira na yung volume. Okay, check natin. So, ayos na mga boss. Yung potentiometer, sabi ng may-ari siya na daw bahala kaya hindi na natin gagalawin. Napansin nyo may tunog pa rin kahit naka-off. Sira na yung volume. Yung may-ari na daw ang bahala niyan. So, paganahin lang daw natin. So, paano yun mga boss? Ano bang makukuha nating aral dito? Napakasimple lang. Para iwas hassle ka kung may nakita kang sira sa isang linya, lalo na kung transistor na inaatake ng corrosion, yung anim na yun palitan nyo na agad para pagkabit nyo one click lang. Most likely, hindi naman lahat siguro pero kadalasan, patayin muna natin. Kadalasan talaga, saan ba yung pinalitan nating pyesa dito? Saan na ba? Kahit ako hindi ko na makita eh. So dito, ito yung ano, ito yung pinalitan ko. Isa, dalawa, tatlo. Teka lang, bilangin natin. Mali ata bilang ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos yung resistor at saka yung diode. Yung resistor naman, kaya pinalitan kasi may kalawang. Yung diode naman, yung 4148 may kalawang din. Then yung mga transistor naman, nagkaroon na ng corrosion doon sa mismong sa puno ng paa. Pag ganyan, iwas hassle, palit lahat kasi minsan nagkakaroon pa ng mataas na DC. DC out, nasa 100 millivolts pag inisa-isa mo lang. So, salpak mo na, mura lang naman yan mga boss kung gusto nyo mag-DIY. Pero kung gusto nyo ipagawa, gusto nyo makasigurado na ayos yung gawa, ipagawa nyo na sa technician na legit.
Okay, hanggang dito na lang at maraming salamat. Okay mga boss, so since tapos na natin to gawin, na-curious na ako kasi di ba pag sinabi nating Sakura, halos lahat ng amplifier nila puro tanso o pure copper. Ngayon, silipin nga natin yung transformer nito kung tanso pa talaga. Kasi bagong modelo na to ng Sakura, para sa kaalaman din ng lahat. Pinagpaalam ko sa may-ari kung okay lang na kiskisin ng konti o silipin yung ano, para malaman natin kung tanso pa o hindi na. So tamang-tama, binigyan tayo ng basbas. Subukan natin, alamin natin kung tanso pa talaga yung transformer niya. So hanap tayo dito ng spot na pwede nating ano, masilip ng ano, yung madali lang naman ano, madali lang. Siguro ito banda oh. Ay, hindi pala kita no. Paano ba? I-ano ko muna. I-screw ko muna kahit isa lang. Baka bumagsak eh. Ha? Yan. So sisilipin natin dito. Paano ba? Itong part na to. Dito. Tapos ilalapit ko na lang yung camera no. Kuha tayo ng cutter. Susugatan lang natin ng konti. Ayan. Ayan, ito na. <laughs> Ito na. Sana. Ano sa tingin nyo? Pure copper o ano? Sige nga. Kunti lang naman. Ay, sad to say. <laughs> Sad to say, aluminum na. Puti na mga boss. Ilapit natin yung camera. Puti na mga boss eh. Masilaw lang yung ano natin, anggulo ng ilaw. Ito yung ano natin, oh. Zoom natin. Nanginginig yung kamay ko. Aluminum na mga boss. Aluminum na. Hindi na siya tanso.